Paano nga ba maglagay ng lock sa ating mga application sa cellphone para hindi na ito mabuksan ng sino mang manghihiram ng ating mga cellphone? So gusto mo bang malaman kung paano? Sundan mo ang video na to. Tara! Pumunta po tayo sa settings ng ating cellphone. I-type po natin dito ang app lock. Yan, app lock. So search natin. Tapos may lalabas dito na yung pinakauna, pindutin nyo lang yan. Ayan, tapos dito gagawa po tayo ng lock. Ayan, nilalabas ito yung lock ko. Gagawa po kayo sarili nyo lock doon. Tapos ito, ilagyan nyo na ng blue yan at automatic na nga po siya magkakaroon ng lock. So, ayan. Tingnan natin ating Facebook. So, hanapin natin yung Facebook dito, nawawala siya. Ay, ito na lang ang ating Gmail. Pumunta tayo sa Gmail ko. Yan, pindutin natin yan. So, makikita nyo nga po dito na meron siyang lock, oh. Ayan, pindutin natin lock at mag-automatic na una siya. So, ganun lang kung paano natin lalagyan ng lock ang ating mga cellphone. Sana nakatulong ang video na to at kung nagustuhan mo, follow for more. Thank you.